Boss, sabi ng mga matatanda, di daw lalaki pag nagbubuhat ng mabigat. Okay, naputol yung tanong niya. So, sagutin natin itong tanong ng, yan, yung may Chinese-Chinese na salita yan. So, wala pong katotohanan yung ganyang bagay, yung pag nagbubuhat ka ng mabigat ay hindi ka nalalaki. Okay, unang-una, wala pa pong study na lumabas na pag nagbuhat ka ng mabigat, hindi ka nalalaki. So, yung mga matatanda po, eh, yan po lagi sinasabi. Kaya yung mga batang anak nila, yung mga hindi naman sobrang bata, yung mga medyo teenager na, sinasabihan nila na wag munang magbuhat dahil hindi nalalaki. Pero yun po ay mali. Okay, kasabihan lang po yan ng mga tao. Dahil po ang akala nila pag nagbuhat ka ng mabigat, ay i-stop na yung paglaki mo. Kasi mabigat nga yung binubuhat mo eh. So, parang hindi ka nalalaki. Pero wala pong katotohanan yan, guys. Huwag po kayong maniniwala. Ang pagtangkad po natin, nasa genes po yan. Nasa genetics po ng tao yan. Nasa lahi po yan. Okay? Kung matangkad yung lahi nyo, syempre, automatic yan na matangkad ka. Kung maliit yung lahi nyo, kahit anong gawin mo, ha? Kahit anong inumin mong gamot, kahit anong inumin mong vitamins, hindi ka lalaki ng sobra. Okay? Nasa genes po natin yan. Okay? Wala pong katotohanan niya pag nagbuhat ka. Actually, ang pagbubuhat pa po nga, ang pang-exercise ay nakakatangkad pa yan. Nakadagdag pa yan ng ano natin, ng height natin, lalo na pag nag stretching ka kapag bago ka magbuhat or after ka magbuhat. Ha? Nakakatangkad pa po yan. Pwede ka pang madagdagan ng 1 to 2 inches. Ha? Hindi nyo ba alam yon? So, maniwala po kayo sa akin. Araw-arawin nyo po mag-stretching po kayo after nyo magbuhat o bago magbuhat o kaya pagkagising nyo, mag-stretching kayo, tatangkad pa kayo ng 1 to 2. Actually, may study na yan, ha, na pag-stretching ay nakakatangkad talaga. Kasi yung ano natin, yung mga buto-buto natin, nai-stretch natin yan, nababatak. Ha? So, mas maganda po talaga na mag-workout tayo. Okay, wag po kayo maniwala sa mga magsasabi sa inyo na, "Ako, wag kang magbubuhat kasi di ka nalalaki niyan. Tignan mo si ano, si ganyan," di ba? Wala pong katotohanan yon. Kung makikita nyo yung ibang bodybuilder na maliliit, akala nyo sa pagbubuhat yon, pero hindi po. Okay? Hindi po. Nasa genes po nila yon. At ang maliliit lang kasi, mas mabilis lang silang magpalaki ng muscle kasi mas maliit po yung mga muscle na pupunuin nila. Hindi katulad ng matatangkad na mas malaki yung kailangan nilang punuin na muscle para lumaki. Okay? So, mas advantage po tignan yung maliliit sa pagpapalaki ng katawan. Okay? Dahil maliit nga sila eh. So, mas maliit lang yung lalagyan nila ng muscle. So, ayun po, sa mga nagsasabi po sa inyo na wag mo muna magbuhat, lalo na mga 14 years old, 15, wag ka muna magbuhat kasi hindi ka nalalaki. So, wag po kayo maniniwala doon, guys. Ako na nagsasabi sa inyo, maniwala kayo sa akin. Maniwala kayo sa akin. Pag nagbuhat kayo, tatangkad pa kayo ng 1 to 2 inches. Basta mag-stretching kayo after or before nyo mag